Hello mga kababayan! Welcome back na naman po ulit dito sa Auntie Mahal Vlog, ang probinsya ng nakipagsapalaran sa abroad. Dahil ngayong araw ay buhay linis-linis na naman kay Auntie Mahal mga kababayan. At ngayong araw nga ay naghugas ako ng electric pan. Salamat po sa mga nanonood ng aking vlog, sa bago kong subscribers. Maraming maraming salamat po. Sana wag kayong magsawa at pakitangkilik naman, tangkilik talaga. At ayan na nga mga kababayan, ngayong araw ay naghugas ako ng electric pan. Ang una kong ginawa ay tinanggal ko muna yung electric pan mga kababayan. At ayan, nilagay ko siya sa C R namin para masabon. At kinuskus ko rin yung, ayan, yung basahan na, basahan. Yung parang net na nilalagay sa electric pan para iwas putol mga kababayan. Ginagamit ko yan para yung mga kamay ng mga alaga ko ay wag pumasok doon sa electric pan, lalo na yung maliit kasi nga pinapasok niya yung daliri niya doon mga kababayan. Pagkatapos ko nga niyan hugasan, ayan, nagsampay na ako. Tapos pumunta na ako sa kwarto nilang mag-asawa. At punas-punas na naman tayo ng mga alikabok. Minsan talaga mga kababayan, minsan naiisip mong nakakatamad na rin magtrabaho. Pero ganun talaga kasi nga ganito yung hanap buhay ni Auntie Mahal dito sa Singapore mga kababayan. Kahit yung parang tinatamad ka na pero kailangan mo pa ring linisin kasi nga hindi naman pwedeng ganun. Ganun talaga, kailangan nating kumayod kasi kung hindi tayo kakayod, wala tayong pera. Kaya kahit pagod, ayun, kailangan mga kababayan. Pero ganun talaga ang buhay ay patuloy-tuloy lang. Char, ano yun? Kanta? De, at ngayon na nga mga kababayan, nilinis ko na rin yung mga toilet. Ayan, punas-punas. Yan, mga gawain ng isang kasambahay. Gawain ni auntie mga kababayan. At alam nyo na, syempre, kailangan nating sipagan para naman matuwa yung amo natin. O, ganun lang. Ako lang ba yung nakaka-relate nito o kayo rin mga kababayan? Ganun talaga, ganun ako maglinis. Ganito, pinupunasan ko.
Hanggang matuyo mga kababayan. Anong, at ayan na nga, pagkatapos ko dyan maglinis. Pagkatapos ko na naman maglinis dito sa kabila, pupunta na naman ako doon sa kabila mga kababayan para doon naman ako magpunas-punas. Alam nyo naman, maraming C R kaya maraming lilinisin. Bali mga dalawang C R sa baba, tatlo pare, pati sa amin tatlo, ayun. Kaya ayan mga kababayan, mara-, medyo maraming linisin pero ganun talaga. Kapag nakita mong may epektong kalinisan, eh happy ka na. Ganun talaga ang trabaho, kailangan. At ayan, pumunta ako sa kwarto namin para yung hinukay ng mga alaga ko ay maayos ko na naman. Ayan, kapag gabi kasi nga nag, ano kami, nagbabasa ng libro, nagtuturo ako sa kanila ng mga numbers. At patapos ko nga pala niyan mga kababayan, ayan, vacuum na naman tayo. Vacuum ng linis na walang katapusan. Hindi ko alam kung saan pumupunta yung mga nababacuum sa araw-araw, bakit meron pa rin. Pero ganun talaga, hindi talaga natin maiwasan, hindi talaga pwedeng hindi natin linisan mga kababayan kasi ganun ang trabaho. Pero sige lang, may ganun, ganun talaga ang buhay. Ang buhay ay dapat kayod-kayod lang tayo. Char, pakanta-kanta na naman sa auntie niya mga kababayan. At ayan na nga. Ganito, eh, syempre kapag dito kami sa bahay ng lola ay medyo malaki kalakihan nga ang kanilang bahay kasi up and down mga kababayan. Pero yung taas naman si Auntie Arlene naman naglilinis kaya dito lang ako sa baba. Siya yun na yung bahala doon sa taas at ako dito bahala sa baba. Char. Pero minsan nagtutulungan tulungan na rin naman niya ako kababayan. At ayan na, tapos ko na naman mag-vacuum, mop, mop, mop. Kasi yung anyang-anyang, yung kanyang nanay ay mahilig mag dikit, dikit daw yung, yung sahig. Ayun, nagrereklamo kasi mahilig sila magpaa. Paa lang kasi sila dito mga kababayan, kaya konting alikabok, malagkit na sahig, alam agad. At ayan na nga, patapos matuyo yung electric fan, kinabit ko na, ayan na. At syempre, nagutom ang inyong auntie. Ito nga pala yung pananghalian namin mga kababayan. Mga leftover lang naman, leftover char. O ayan, syempre kailangan masarap pa rin kahit alam mong dami mong trabaho pero kailangan busugin mo rin yung tummy mo. Fried rice at saka miswa na finried ko, ayan. Tapos yung tirang avocado shake kasi paborito ng nanay niya rin. Kaya inubos na naman namin. Ayan, nagdasal muna ang auntie nyo. At lafang! Kain tayo mga kababayan. Alam mo na, kahit ang dami natin trabaho, kailangan di pa rin natin makalimutan yung kain is life. Ganun talaga. Nagutom ang auntie nyo sa pagbabacuum, sa paglilinis, sa pagmamap. Araw-araw ba naman na ganun? Kaya kain tayo mga kababayan.
Ayan, ito yung tanghalian namin ngayon. Hayaan nyo na, wag nyo nang ipansinin yung kain ng auntie nyo kasi malaki talaga siyang kumaka-, malaki talaga kumain mga kababayan. At ayan na nga. Sarap na sarap ako dyan kasi paborito, char paborito. At ayan na nga mga pang-, kababayan, dahil aalis kami, sabi ng lola, sunsunduin na yung alaga, alaga ko na maaga pa kasi ipapagupitan yung buhok. Kaya syempre kailangan na prepared ang auntie nyo. Kaya nagbihis ako mga kababayan at saka hinintay ko na lang yung oras. Ayan, naghiga-higa muna ang inyong auntie habang hinihintay ang oras. Ganon din ba kayo niyan mga kababayan? Alam nyo naman. Syempre, alerto ako. Char. Kaya minsan, kailangan natin mag-advance ba? Advance. Alam mo naman kasi sila on time palagi. Pag sinabing alas tres, oh, minsan five minutes before three, kailangan ganon. Alis na. Kaya ayan, nasa sasakyan na kami, susunduin namin yung mga alaga ko, mga kababayan. O, nandito na nga sila. O, ayan mga alaga ko, mga kababayan. Susunduin namin, sinundo ko namin yan kasi nga papagupitan ng lola kasi hindi daw matiis yung mga buhok. O, ayan. Si Auntie Arlene, ayan. At ako, ayan mga alaga ko. May bit-bit pang tinapay kasi nga nag-i-snack sila habang susunduin namin. Kaya binit, pinabitbit na lang ng teacher sa kanila. At ayan nga, dahil may nakita na naman kaming laruan dito, ayan, napa-stop over na naman kami dito mga kababayan. Stop over. Char. Napaglaro na naman namin sila. Kaya, ayun, at ayun nga, dumating na yung lola. Dadalhin niya na kami sa barber. At ayun na nga mga kababayan. Ayan, naglakad-lakad muna kami. At inuna yung panganay pagupitan. Habang hinihintay yung panganay na matapos, ayan yung alaga ko maliit. Pinalaro-laro ko muna sa labas para mag-relax-relax ba. Para sa susunod siya naman kapag natapos yung panganay. Ayan nga, medyo makulit nga lang yung pangalawa. Kasi yung sa panganay medyo ma pagsasabihan mo medyo may takot pa. At ayan na nga. Tapos nilang gupitan mga kababayan ay kumain kami pero hindi ko na nabidyohan kasi nga ang alaga ko maliit ginamit yung cellphone pa napanood ko ng ano mga kababayan video para tumahimik kasi ang likot. At ayan na nga. Pagtapos namin kumain ng dinner, nag-dessert muna kami. Ayan, nag-yogurt, yogurt. At tapos na ang araw ni auntie. Pag syempre, pag galing talaga sa labas mga kababayan, kailangan nakaligo. Ganito yon. Ganito kasi sila. O, ayan yung kilikili kong maitim mga kababayan. Huwag nyo nang pansinin. Ganun talaga.
Hindi po talaga ako na, kinakahiya ko po, kinakahiya, ganun po talaga yung kilikili ko, hindi ko po kinakahiya yan. Pero syempre, nakakahiya rin na ganun talaga kasi minsan may taong hindi accept, char, hindi accept na maitim, no, sasabihan na naman na taas-taas ng kilikili mo, tapos ang itim-itim na naman. Ay nako, ganun talaga mga kababayan. Maraming mga marites, maraming diferensya. O ayan, naligo muna ako, tapos ngayon natapos ng araw namin. Salamat po ulit sa panonood ng Auntie Mahal Vlog, mga kababayan. Sana huwag kayo magsawang sumuporta sa kaganapan ng buhay ni Auntie nyo dito sa Singapore. At salamat po sa pag-subscribe. Sana wag ho kayo magsawa. Tatapusin ko na po yung video sa kaganapan ng araw ni Auntie ngayong araw. Sa kaganapan, char char! Nabubulol na naman yung auntie nyo. Salamat! O, nandito na yung alaga ko. Hinihintay ko na naman siyang na magbanding-banding muna kami bago matulog. At ayan na nga. Kasi dito siya sa akin natutulog. Bye-bye. Thank you.